Yan, idol yung mga sinasabi ko.
Laki niyan, idol.
Idol.
Ay, idol oh. Tingnan mo oh.
Yun oh.
Kita?
Kitang kita, idol.
Yan.
Yan.
Ayan. Klaro, idol.
Grabe oh. Oh. Isa. Babae ito, bakla. Tomboy.
Uh, I guess. Wow, I guess.
Ang ilog na idol, idol. Oh.
Yan na, idol. <laughs>
Idol.
<laughs> Hayop.
Gusto ko makita ka, idol. Masipit, idol.
Tulog kaya tayo, idol.
Ay, yan na.
Ayan na, dumidilim na, idol.
Ala, lumalabo na. Mahirap kunin niya pag malabo, idol.
Uy, tumutunog.
Ayan, sinasabi ko. Yan!
Uy, ay, ayan na. Ayan na, lumabas na. Sige nga. Oh, pang kamay, ang kamay mo.
<laughs> Okay lang yan, Jay. Yan nga gusto natin eh.
Ay!
Uy, yun yung sinasabi.
<laughs> Konti pa, Mister Krabs. Yeah!
Ayan.
Nakatalikod eh.
Nakatalikod ba?
Huwag ka, traidor.
<laughs>
Isang sipit lang, Jong.
Ala, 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 ala. Ang galing.
Isang sipit lang.
Ang galing, ang galing. Grabe. O, saan ka pupwesto?
Malakas idol.
Malakas? Yan, kasama natin si Idol Potch. At ang galing ni Idol Kamsat Jong manghuli ng alimango. Kahit malabo, kahit high tide. Ayan.
<laughs>
Grabe. <laughs> Nanginginig na.
Putik.
Ang galing.
Ayun. Eh.
Laki oh.
Galing, laki rin. Malakas?
Yeah.
Malakas idol. Parang parang nag-gym to ah.
Parang lalaki yan.
Oh, grabe.
Grabe. Ayan oh.
Naupo. <laughs>
<laughs> Biglang, <laughs> biglang upo sa...
Nanalo yung balak.
<laughs>
Grabe oh.
Laki. Ay.
Sa, doon tayo sa padulo, no? Dito sa kabila, no?
Nakabila ba tayo? O, dyan.
Hindi. Malabo na dyan, Jong. Diyan tayo, ga diyan tayo galing eh.
O, kasi doon papunta yung tubig, idol.
Dito malinaw sa kabila eh.
Ay, grabe.
Uy, uy, grabe. Ano?
So may huli na tayo kanina hon. May mga kasag lang na maliit.
Hmm. Yan o, dalawa. Huwag mong ituloy nang masira ang buhay ni Joe. <laughs>
Talian natin.
Dalawa talaga.
Talian na lang, Jong.
Oh. Kawawa talaga yung dalawa.
<laughs>
Ayun na, sinipit na. Oh. Oh, grabe.
Pinalo lang.
Yan. Ano na, tatalian na lang para sure.
Tali pa agad eh.
Ayan na, nag, ano na siya, nagmukbang na ng bakawan.
Dahon ng bakaw.
Oh, bakawan. <laughs> Good evening po.
Ba't pa kasi naglag, ba't pa kasi naglaglabs kayo eh. Hindi naman masakit manipit.
Kaya nga, pamahinang nila lang yung nag-gloves.
Para ano lang yan, konting iwas impact lang.
<laughs>
<laughs> Para hindi masyado baon. <laughs>
Good evening po sa inyo lahat. Ayan, thank you po sa mga nag-share ng ating live. Yan, sa mga bagong pasok po, unang huli. Ay, hindi na pala una. Nakadalawang huli na pala kanina, maliliit. At huwag mong ituloy yan. <laughs> seven twenty-nine na ng gabi, idol, dito sa bansang Taiwan. Ayan. Sa mga panig ng mundo, ingat po pa kayo palagi. Ayan.
Ano ako?
Salamat po sa mga nag-share ng ating live.
Yeah, Jong, disipin Jong. <laughs>
Kasama natin si Idol Pochi.
Oh, hmm, relax ka lang, Idol Pochi.
Yan ang gwapong-gwapo si Pochi. Ayan ang. Kasama natin si Idol Pochi. Uh, si Katox ay susunod. Susunod mamaya. Ayun oh, nahihirapan na siya magano. Kakaibang tali na yan ngayon, Idol ah.
Oo, J P. Ang galing niyo talaga. Alam mo ba, g- naabutan ko siya nanonood sa YouTube na paano magtali ng alimango.
Mm-hmm. Bakit?
Hmm.
Lagi ba siyang nababasa? <laughs>
Lagi siya nabash ko paano magtali eh.
Ayan. Ayun oh.
Tapos saglit, saglit lang daw yung pagtali. Sa kanya inabot daw ng sento-sento.
As uh, ano? Ano daw? Pa-shout out mga from Bulan, Sorsogon. Ayan, shout out, shout out po sa inyo. Shout out po.
Taas.
Good evening.
Taas ako, Jay. Nilalamig na ako, Jay.
A- ako rin.
Doon tayo sa kabila.
Mhm. Ayan oh. Shout out po sa fifty viewers natin dyan. Good evening po sa inyong lahat. Ayan. Kahit high tide na po ay talagang uh, kitang-kita pa rin ni Idol Kabsat Jong ang mga alimasag, alimango.
Ano sila, ano sila idol eh, pagka high tide tumalabas. Kasi nalulunod din mga to eh.
<laughs> Shout out kay Gracia mo, nagsend ng one hundred stars.
Oo nga.
Tita Grace, good evening po.
Eh, magandang gabi po.
Ayan oh.
Ayun.
Uy, ba't <laughs>
<laughs> Oh ha.
ayan oh.
Yan.
Third catch. May dalawang maliit. Pakita mo yung dalawang maliit mo. Ayan oh. Ay, tulog na.
Kagatan na.
Eh, hindi na pwedeng talian, masyadong maliit.
Kagatan na.
Mas mahirap talian ang maliit. Ayan. Cleo Nabos, good evening po. Charlie Almay, Almain is watching. Ayan. Good evening po. May idol, magdi-dinner kami. Ayan. O meron daw doon sa kabila, idol.
Meron?
Si Kabsat Jong, idol, siya yung mag-ano. <laughs> Siya yung nakalayo. Meron daw sa kabila. Tara, sundan natin sila. At ingat lang tayo. At medyo mabato. Ayun lang.
Iya.
Ay God, tandaan lang. At ako'y nakatsinelas lang. Opya.
Tapos na pala ito,
At hindi ko makita ang daan.
Ito.
Wala tayong dalang bota. Mm-hmm.
Jay, nangagat.
Teka lang, talagang madulas, idol. At baka mamaya ay...
Ito na sa tali oh. Saan? Ay, ito.
Ay, maliit di oh.
Teka lang.
Good size ito, good size.
Oo. Oo. Ang dulas. Ang dulas ng tsinelas.
Ito yung mga gusto kong makasipit kay Jong eh. Yan, lumalabas si Jong.
Asan? Ayan na. Ayun, meron doon oh.
Good size lang.
Yung size lang.
Mm-hmm.
Ayan, kaya na yung dakmain ng walang gloves ni Idol Jong.
Oh, tinanggal niya yung gloves eh.
Ayan oh, tinanggal niya yung gloves eh. Oh, ayan oh. Oh, ayun, ayan na.
Dun.
Yan, lumalabo, lumalabo, lumalabo.
Dumidilim na, idol. Ay, idol, malabo. Bumaba ka, idol. Sa, ayun na.
Yeah, kinakamay talaga dapat yan.
Kinakamay talaga yan. Ayun oh. Napakalupit. Yan, pasensya na po sa mga hindi na siya shoutout kasi ang, ang hirap.
Ito pa, Jong, isa pa.
Ang hirap dito.
Saglit lang.
<laughs>
Dalawa pala, Jong.
Oh.
Ayun oh.
Saan pa isa?
Ito isa oh. Putik na yan.
Ayun oh.
Lobas.
Meron pa dyan oh. Yan oh.
Ayan.
Kaya pala pagka
Lapit natin konti. Ayun.
Sipit.
Ayan.
<laughs>
Tingnan natin ang galing ni Kabsat Jong mga idol. Ano yan?
One time lang, walang
Wala na. Ano, balikan.
walang kawayan eh.
<laughs>
<laughs> May kawayan eh.
mahirap na eh.
Mahirap na.
Tago tayo dyan sa ano.
Oh! <laughs> Galit. Ah.
<laughs>
Matapang, idol. Talagang hinarap ka, idol. Mm-hmm. Ayun na. Kuha ka ngayon. Uy!
Yeah.
Uy, sayang. Ba't wag mong pupuntahin sa akin, idol?
Wala na. <laughs> Mailap eh, no.
Mailap.
Yan, naiwan na.
Ay, isa lang pala, ano, idol, sipit.
Naiwan na yung isang sipit.
Ay, na ano na pala. Kinag sinipit na yung kawayan. Ayan na. Garay, naka, uh, nakabantay pa rin yung gloves sa kanyang kamay. <laughs> Hindi talaga binitawan yung gloves.
Wala, may nandela.
<laughs>
Naka-gloves eh. Pag kami ni Jay, walang gloves, gloves.
Ayan oh. Ayan oh. Grabe, sinipit niya yung sipit.
Oh, sinipit, sinipit pa rin yung sipit oh.
Ayan. Hindi na, hindi na tatalian yan.
Putol na to. Yan na.
Sinipit na yung sipit. Ayun. Sayang yun, idol.
Sayang to, idol.
Sarap yan.
Alam mo tawag doon, Jay?
Ano na yun? Anong tawag dyan?
Si, si Pitpit.
Yes, sipit-pit. Yun lang. Bago yun ah.
No?